Good afternoon mga idol. Happy Thursday. Ay mga idol, kung mapapansin niyo mga idol eh, halos patapos-tapos na kami ng gutter. Ito mga idol. Kung mapapansin niyo mga idol, tinigil muna namin yung gutter. At saka yan, yung area na yan. Dahil yung puno kasi hindi pa natatanggal. Dikit na dikit sa ano, mismo sa tawag dito, sa gutter line. Eh, masisira yung gutter namin pag hindi pa matanggal yung, kaya tinigil namin kanina. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, oh. Ayan, dikit na dikit. Ano pa naman, mabigat ang puno ng avocado. Ayan. Ayan, kailangan matanggal talaga to para matuloy namin yung gutter mga idol. Ayan. Yan na lang kakabitan namin mga idol. Ayan. Yun, mapapansin nyo, nakaikot na kami lahat. Ayan, nag-start na kami ng sealant mga idol. Ayan, mga butas namin sa downspout mga idol. Ayan. Ah, dyan na lang yan, dol. Ayan, kung mapapansin nyo, yan. Yung valley gutter namin na ikabit na. Ayan. May mga ano na yan, may mga sealant na. Ayun, nag-start na kami sa harapan mag-sealant. Kaya ito yung mga gutter namin. Naisalpak na. Ayan. Ayan, meron na yan. Hanggang dulo. Hanggang harapan. Kung mapapansin yung unang vlog ko. Kaya pag natapos namin bukas, yung pagsisealant ng gutter. Kasi marami-rami talaga, napakaraming dugtungan, maraming sealant. Kaya, ayan. Ayan, may mga ano na yan. Shout out! Christian! Ayan. Ayos na yung gamit natin dyan. Ayan nga idol, oh, yan. Ayos na yan, yan. May mga starting na kami kayo na nagsealant. Basta yung mga valley gutter, yan, valley gutter na yan, yan. Hanggang doon, yan na. Yan. Yung kalamay, yung maliit na kalamay doon, oh. Yan, may mga valley gutter na yan. Kaya ang kulang dito mga idol ay sealant na lang. Bukas, focus kami sa pagsisealant kasi napakaraming sisilant pa. Yan, mula doon sa dulo na yan, yung kay start kay John Mark. Yan, hanggang dyan. Yan, dami sisilant, yung area na yan. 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 Sealant pa yan, hanggang dito sa kili-kili, yan. Ako naman bukas, doon ako. Yan. Para sa lubong kami pagsealant. Pagkatapos nun, oh, saka kami maglalatag. Yan. Anong araw tayo dumating dito, Day? Miyerkules ng hapon. Miyerkules, tapos Huwebes naman yung start ng trabaho natin. Kaya Isang linggo pa lang yung trabaho natin, working days. Pero kasama sa downspout natin, yung pagkabit natin, yung kasama gutter tsaka downspout. Mabilis na rin yan, doy. O, isipin mo, eh, double S pa yan. Tapos may sapatos pa. Apat na tao lang. Tapos nagre-repair po kami ng ano, yung mga ibang trusses na hindi pa na full weld. Ayan, pinapo-full weld ko na. Kaya kumuha kami rito ng ano. Ha? Oo, kunin mo. Yan. May ano si John Mark, may tama doon sa liig, you know? Nangangati. Ay, mga idol, oh, may sealant na yan. Yan. Sealant na halos lahat yung harapan. Kaya bukas, pag natapos namin to, ayan, may mga ano na yan. Mga butas na yung downspout na yan. Yan. Lahat na yan, sisilant na lang. Ayan. Hey, baba na tayo, Doy. Saan? Ah, wala dito daanan. Ayan, lakaran niya. Ayan. Ayos na. May sealant na yan. Ang tibay ng valley gutter. Kaya lang, hindi matibay yung katawan ko dahil araw-araw lagi ako may lagnat. Wala, hindi yata ako hiyang dito sa Pangasinan. Nung binata pa ako, dati ako dito. Yung Villasis, yung Purina Villasis. Ay, yung Purina, ako gumawa nun. Hindi naman ako tinamaan ng lagnat eh. Ngayon, tinatamaan ako dito. Walang araw na hindi ako tinatamaan. Eh, ito talaga buhay yata. Tumatanda na si Idol. Ay, naku, Diyos ko. Ayan mga idol, oh. Ang gutter namin. Uy! Gutter namin mga idol, oh. Yan. Ganda, oh. Ang laki ng gutter. Oh. Ayan, oh. Yan. Kaya double na double S talaga mga idol. Ayan. Ganda ng gutter nito. Tapos indirect ang ano nito mga idol. Mapapansin nyo, indirect yung spandrel nito. Ayan. Yung spandrel dito, nandito yung C-moldings. Yan. May C-moldings pa kami rito at saka C-moldings dito sa wall. Yan. Kaya ito matibay ito. Yan, yung naka-epoxy pa yung mga dugtungan namin. Yan. Kaya matrabaho talaga yung ganitong design. Kasi nilalagyan pa namin ng epoxy yan. Yan area yan. Yan katulad niyan, may epoxy yan. Yan. Ah, may epoxy yan. Hindi po pwede namin pinababayaan, hindi namin pinababayaan yan. Yan, may epoxy yan. Kaya talagang sealed na sealed yan.
Yan. Yan ang trabaho namin mga idol. Dati pa kasi, nung kami nagsasama ni Sir Edwin, Engineer Edwin, yung kumpare kong engineer dito. Ganyan po talaga kami magtrabaho. Talagang asing pinupulido namin. Okay, thank you. God bless mga idol. Ayan. Ganda. Kailan talagang ano. Ayan, ang payat ko ng araw, sabi ng mga kasama ko. Wala, araw-araw kong tinatamaan akong ng lagnat mga idol. Okay. God bless you to all. Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man sulok ng mundo, maraming suporta. Maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin. God bless you to all. Mga idol at mga follower at sa lahat ng mga construction worker. Maraming salamat sa mga suporta niyo sa akin. God bless to all. Thank you.